Panalangin ng Pasasalamat sa mga Biyaya. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya at pagpapala na patuloy mong ipinagkakaloob sa akin. Salamat po sa kalusugan, sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa bawat pagkakataong nagpapaligaya sa aking puso. Gabayan mo po ako upang maging mapagpasalamat sa bawat araw. At turuan mo po akong gamitin ang mga biyayang ito sa kabutihan ng iba. Hawakan mo po ang aking puso upang laging puno ng pasasalamat at pagmamahal. Salamat po, Panginoon, sa iyong walang hanggang awa at pag-ibig. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.